Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroon tayong sasagutin dito na paulit-ulit po na tanong ng mga kapatiran natin na nagbibigay po ng zaka. Tinatanong nila kung ang pera ba nila ay umabot na po sa nisab o naobligahan na ba sila magbigay ng zaka, ma- mapa O F W ka man o empleyado po ng government o may pera na may tinatago kang pera, pare-pareho lang po yan. Pare-pareho lang po ang nisab ng pera. So, ang nisab, ang ibig sabihin ng nisab, ito po yung limit na inilagay po ng Islam na pag umabot na po yung dami ng pera mo dyan, uh, ibig sabihin na obligahan ka na magbigay ng zaka pagkalipas ng isang taon. So, ang pagbibigay po kasi ng zaka sa pera is hindi po monthly, hindi po every sahod, kundi pagkalipas po ng isang taon, pag nahawakan mo na po yung nisab. Magbibilang ka ng isang taon pag nahawakan mo yung nisab. Halimbawa, bigay mo natin ng sample, ang halimbawa ang nisab, ang nilagay po ang ang uh, nilagay po ng ang ang nisab ngayon na pera pera mo is uh, umabot po sa nilagay po ng Islam is thirty thousand. So pag may thirty thousand kang natanggap at tinago mo na yan, hindi mo na yan nagamit, uh, wala ka nang paggagamitan, tinago mo na yan, so nisab na yan. So magbibilang ka ng isang taon. Pagkalipas ng isang taon at hindi mo nagalaw yan, hindi mo nagastos, hindi mo pinagbayad ng utang, hindi mo pinadala, naobligahan ka ng magbigay ng zaka. So ang zaka niya is two point five percent, i-divide mo lang sa forty. Ganun lang po kadali. I-divide mo lang sa forty, kung ano yung lalabas, yun po yung kanyang, ang kanyang zaka. Hindi po monthly ang pagbibigay ng zaka. Kung monthly, walang problema. Kung ima-monthly mo ang pagbibigay ng zaka, hindi naman po ito obligado para sa'yo. Pero pwede po. Okay? So paano malalaman na ang pera mo ay umabot sa nisab? Malalaman mo ang pera mo ay umabot sa nisab, napakadali lang po. Kasi ang, ang nisab po ng pera noon sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay dalawa lang po. Silver at saka ginto lang. So sa ginto po, na pera noon tinatawag na dinar is twenty dinar. Pag may twenty dinar ka noon, naka nisab ka na. Pag may two hundred na dirham ka naman noon, sa silver is naka-nisab ka na. Siyempre, wala na yun ngayon. Yung mga dinar at saka dirham ngayon is currency na lang po yan. Pangalan na lang po yan. Hindi po yan yung tinutukoy sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya yung ilan, nagkamali dito, ibinase nila yung nisab ng pera sa two hundred na dirham. Eh, ang two hundred na dirham ng Dubai, hindi naman po yan ang nisab sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya yung iba, ang akala nila, ang nisab ng pera ay three thousand pesos. Hindi po, hindi po three thousand pesos. Wala pong nisab. Hindi po umabot sa nisab ang three thousand pesos. Kahit ten thousand, hindi pa, hindi pa kayo na, naobligahan na magbigay ng zakat sa kasalukuyan po. two thousand twenty-four po. So ang gagawin po natin para malaman natin kung ang pera natin ay umabot sa nisab, so ibabase natin sa pinakamababang nisab sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at ito po yung dirham, two hundred dirham. So uh, tinimbang sa panahon natin ngayon is five hundred ninety-five grams. So kahit anong araw, kahit anong buwan, kahit anong taon, Kasi lagi talaga mababa ang silver, which is five hundred ninety-five grams, diyan mo ibabase ang nisab ng pera mo. Diyan mo malalaman kung ang pera mo ay umabot na po sa nisab. So lagi mong kukunin ang five hundred ninety-five grams. Ang five hundred ninety-five grams, yan yung nisab. So check natin sa market, punta ka sa Google, uh, silver price in Philippines. So sa kasalukuyan, uh, ang nisab ng pera is fifty point nine six. fifty point nine six. So i-multiply mo lang sa fifty point nine six yung five hundred ninety-five grams. five hundred ninety-five grams times fifty point nine six. Kasi bawat gramo ng silver ngayon is fifty point nine six. So ang total is thirty thousand three hundred twenty-one. Ibig sabihin, ang nisab ngayon is thirty thousand three hundred twenty-one. Pag may sahod kang ganyan, may pera kang ganyan, may tinatago kang pera ganyan, na hindi mo ginagalaw, nakanisab ka na. Nakanisab na po kayo. Ibig sabihin, naobligahan ka na magbigay ng zaka after one year. So, hindi ka pa naobligahan ngayon. After one year pa. So, ito, kung madadagdagan yan, ituto, itutotal mo lang. Kung naging one hundred thousand, ito, itotal mo lahat. Divide mo lang sa forty. Kung ang pera mo halimbawa naipon mo is one hundred thousand, so sobra-sobra sa nisab. So divide mo sa forty kasi two point five percent ang kanyang zaka. So ang zaka ng one hundred thousand is two thousand five hundred pesos po. So ganun lang, divide mo lang sa forty kasi two point five percent talaga yung zaka na kukunin dyan. Kung mababa sa thirty thousand yung pera mo o sahod mo o kita mo, tinatago mo, wala kang zaka kasi hindi umabot sa nisab. Ganun lang po. So lagi mo titingnan, magkano bang presyo ng per gram ng silver, din i-multiply mo lang sa five hundred ninety-five grams para malaman mo kung nakanisab na ba ang pera mo o hindi pa. Ngayon, kung ang pera mo halimbawa one hundred million o one million, o, pero nagastos mo naman bago makumplito ang isang taon, eh nagamit mo na yung pera mo, ang natira na lang ten thousand, fifteen thousand, eh di wala kang zaka after one year. Kasi bakit? Walang naipon, walang natira, naibayad mo, naibili mo ng bahay, naibili mo ng sasakyan, nagamit mo na ba? Pero kung nadagdagan na ng dadagdagan, itototal mo yon, then i-divide mo lang sa forty po. Pero kung magma-monthly kang magbibigay ng zaka, walang problema, basta umabot yung kita mo, o ipon mo, o sahod mo sa nisab. Ganun lang po kadali. So five hundred ninety-five grams, i-multiply mo sa presyo ng silver per gram, yung five hundred ninety-five grams, kung ano yung lalabas, yun po yung nisab sa kasalukuyan. Ganun na po kadali. Hanggat sa magunaw ang mundo, five hundred ninety-five grams ang pagbabasihan mo sa pagbibigay po ng zaka sa pera. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.